Sa talk show na Iwakura Yoshizumi episode 79 na ipapalabas sa TV Asahi ng Japan, ipinakita ang isang deleted ending ng Hunter x Hunter na isinulat ni Yoshihiro Togashi mismo. Tanong ng isang guest na pagpasyahan na ba ang ending at ipinakita ng host ang isinulat ni Togashi. Sinasabi ni Togashi dito ay, sa pangkalahatan, mayroon akong hinandang tatlong script para sa ending ABC. Iniisip ko na ang reaksyon ng mga mambabasa ay magiging halo ng papuri at pagtutol. Ang A na option ay may 8 yes na vote at 2 disapprove votes. Hindi ko ito pinapahalagahan, ngunit ito'y isang ligtas na ruta upang iwasan ang maraming disapprove votes. Ang option B ay inaasahan na magkakabalanse ang suporta at protesta, habang inaasahan naman na makakatanggap ang C ng 1 vote para sa sumasang-ayon at 9 votes para sa protesta. May dahilan kung bakit pinili kong panatilihin ang option C na lubos na negatibo dahil gusto ko ito. Ngunit sa pangkalahatan, ang aking ideal at layunin ay lumikha ng pinakamahusay na ending na ganon nakaganda na hindi ko na kailangan pumili sa tatlong senaryo na ito. Para sa inyong kaalaman, ilalantad ko ang script D na tinanggal ko mula sa opsyon. Kung mamamatay ako bago matapos ang serye, patawarin nyo na at ituring natin ito ang wakas ng kwento. Ending D. Isang batang babae na may hawak na fishing rod sa tabi ng lawa at nakatayo ng tahimik. Ang pangalan niya ay Jin. Bigla na lang bumaluktot ang fishing rod at sumigaw ang babae. Nandito na, kagatin mo ang isda. Bitbit ang Swamp Lord sa kanyang balikat. Ipinagmamalaki ni Jin sa harap ng isang babae at sinabing, tulad ng ipinangako ko, nakuha ko ito, inay. Lumapit si Jin sa babae na nagsasalita ng malalim na boses. Huwag mong sabihin gusto mong maging hunter ako ulit. Nag-aatubili na tumango ang nanay niya. Umalis si Jin na bitbit ang Swamp Lord sa kanyang balikat. Sinabi ng kanyang ina na ang inaasahan ko na sasabihin ni Jin ay akala ko kung nahuli ko ang Swamp Lord, magiging masaya ako na maging hunter, pero hindi pala. At itinanong ng nanay ni Jin sa kanyang asawa na nasa katabing bahay para sa pahintulot. At sinabi ng kanyang ama na hindi na siya lalabas ng isla at magmamana ng tindahan. Yan ang gusto ni Jin ngayon, igalang natin yun. Ngunit hindi pa rin kontento ang nanay ni Jin. Aniya, baka magbago pa ang isip niya. Bakit ganyan si Lolo at Jin ah? Dahil pareho silang kamag-anak ni na Mrs. Mito at Mrs. Noko. Parang hindi alam ng nanay ni Jin na hindi magkamag-anak si Mito at Noko. Tumawa ng tahimik ang asawa. Ngunit hindi sumusuko, patuloy pa din ang nanay ni Jin. Sinabi niya na, pero si Mr. Gon ay sikat na hunter. Naniniwala akong isang araw ay lalabas siya sa islang ito. At sumagot si Jin na, hindi ako aalis. Sumigaw ang anak mula sa kagubatan kung saan siya ay hindi nakikita. Bagaman walang paraan na marinig ang usapan ng kanyang mga magulang, ngumiti ang ama at sinabi na, Nakuha ko na. Nag-iba ang tanawin sa tindahan na umiiral mula sa panahon ni Mito. Ang isda na Swamp Lord ay malinis na tinatadtad at lahat ng bahagi ay handa na. Aniya ni Jin, hindi naiintindihan ni Inay. Kapag masaya na kinukwento ni Mr. Gon ang mga alaala ng hunter, bigla siyang umaalis sa hapagkainan. Sa katunayan, lahat ng papuri sa asawa ni Mrs. Noko ay chismis lang. Siya ay tahimik na itinago ang kanyang kalungkutan kapag madalas na wala sa tabi niya si Mr. Gon. Tinatadtad ang chopping board ng kutsilyo. Hindi ko tinatanggap. Parang naghihintay na bumalik ang isang tao buong buwan kahit buong taon na may damdamin ng lungkot. Bakit paghihintay ng isang tao? At may tunog ng pagbukas, isang batang lalaki na may dalang sanga na may mainit na malalim na boses. Aniya ng batang lalaki, nag-ani ako ng mga berries. Wow, totoo nga, totoo nga na nakuha mo ang Swamp Lord. Sige, gawin natin para sa lahat ng taga-isla. Si Jin ay bumubulong. Kasama ko ang taong gusto kong makasama habang buhay. Banggit ng bata, nakikita ko ang lahat na excited. Simulan na natin. Sinabi ni Jin na, oo, nandito ako sa iyo sa lahat ng oras. Ipinakita silang dalawa na nagluluto ng magkasama na may malaking ngiti. Ang isang ibon ay umalis mula sa isla. Ang ibon ay lumilipad sa langit, lumilipad sa iba't ibang lungsod, lumilipad sa mga tao. Ang anak ng kahit sino, ang anak o apo ng kahit sino ay namumuhay sa iba't ibang lugar at nagtatawanan kasama ang kahit sino, maaaring ang anak o apo ng karakter ng pangunahing bida. Ang ibon ay patuloy na lumilipad. May anino ng isang tao mula sa likod na nakatutok sa wakas, isang eksena mula sa paglalakbay ni Gon patungo sa pagiging hunter at nagwakas ang kwento. Ang Ending D ay isang drama na itinanggi sa mga nominasyon. Tanggapin lamang bilang isang worst case. Hanggang dito na lamang muna sa video na ito at lagi maging mausisa dahil tayong lahat ay isang hunter.